Itinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang Dolomite Beach Project sa Maynila bilang isa sa mga dahilan kung bakit mas binabaharaw ngayon ang mga kalsada sa syudad. Sabi ni MMDA Chairman Romando Artes na takpan ng artificial beach ang tatlong major drainage outfall o yung nilalabasan ng tubig mula sa drainage. Ito raw ang Faura, Remedios at Estero San Antonio Abad. Kaya ang nangyayari, dumadaloy ang tubig sa isang treatment plant na hindi kayang makasabay kapag malakas ang ulan. Ang resulta, mas mataas na baha partikular sa kahabaan ng Taft Avenue. Nakikipagtulungan raw ang MMDA sa iba pang mga ahensya para pansamantalang buksan ang mga natakpang lagusan kapag tag-ulan. Meron po kasing natural flow of water, yung coming from uh, Taft Avenue at saka yung sa area na yan, na po, ang talagang natural flow niyan is papunta po ng Roas Boulevard. So, papunta ng Roas Boulevard na, of course, bumabagsak na rin po sa ating Manila Bay. Sa pumping stations na ginagawa po ng DPWH dyan, ay um, hopefully matapos sa soon as possible para po mapump out nga yung tubig palabas ng Manila Bay kung kailangan pero on a regular day na wala namang pong tubig ulan, uh, masala din po yung tubig. Para yung pong ating pinakakawalan tubig sa Manila Bay ay treated at hindi po makapolyot.